Hey, it's me.
What's up, Y T friends? Ayan guys, ayan guys. Our video for today is ipapakita ko yung lulutuhin ko for today. Ito. Ayan. Ayan. Anak yan ng anaconda. Ayan. Yan ang lulutuhin ko ngayon. So, samahan niyo ako guys. Mag-music mood muna tayo. So guys, habang nagluluto ako kanina, pinapakinggan ko yung live ni Kabotoy. So, ang ginawa ko ngayon, re-record ko yung live music ni Kabotoy at yun na yung ika-cover music ko dito sa luto ko. Kaya pakinggan niyo mga guys yung cover song ko dito.
Love you all, love you all.
Tara na!
Tara!
Oh, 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 oh. Ah, diba? Kaya maraming salamat po sa inyong lahat guys, ha.
Alright, we are done. So, thank you very much sa inyong lahat. Salamat sa mga support ninyo. Bye-bye. God bless.